Kinikilabutan na ang China. Natakot na sa B fifty-two bombing aircraft ng U S. Alam nyo ba kung bakit? Posible rin kasing may bit-bit tong nuclear bomb. Katulad kasi ito noong ginamit ng U S sa Japan noong World War Two na may daladalang atomic bomb. Dahil sa pangamba ng Chinang pagbobombahin ang kanilang mga barko sa South China Sea, pinauwi muna ang lahat ng ito. Dito kinumpirma nga yan ng nagpapatrolyang Philippine Coast Guard aircraft na lahat ng barko mula sa China na malapit sa exclusive economic zone ng ating bansa ay nagsilayas na. Sobrang pagkabahala at pagkatakot nga ang kinakaharap ng mga Chinese dahil sa pangambang pasabugan to ng U S. Pinapaalerto na tuloy ng China Ministry of Defense ang kanilang mga depensa. Baka raw kasi pumasok ang Philippine Air Force at U S Pacific Air Force sa kanilang mga military base.
The Philippines' attempt to court countries outside the region by carrying out so-called joint patrols is just to use external forces to stir up troubles in the South China Sea. We urge the Philippines to abandon speculative and adventurous mindset and stop irresponsible exaggeration and hype. Chinese troops will stay on high alert and continue to take all necessary measures to resolutely safeguard national sovereignty, maritime rights, and interests.
Pero paglilinaw ng tagapagsalita ng Philippine Air Force, hindi kailanman gagawin ng ating bansa ang umatake na lang basta-basta. Hindi raw naghahamon ng gulo ang Pilipinas. Ang isinagawa daw ng Military Air Patrol ay pagpapakita lang ng presensya sa West Philippine Sea na kung sino ang papasok sa ating military airspace ay posible nilang pabagsakin. Pasimpleng pagbabantayan ni Colonel Castillo, pero hindi direktang pinapatamaan ang China dito.
It's just a simple exercise uh, to promote uh, regional peace and security and of course, yung sinabi ko nga kanina, to promote uh, the rules-based order. Improve yung skills ng ating uh, mga pilots for such joint exercises, and of course, we also improve the interoperability between the two air forces. These are two types of aircraft with different capabilities, different airspeeds, so it's a good practice for them to intercept and to uh, kumbaga mag uh, joint formation sila during uh, uh, combined air patrol.
Kasunod naman ng pinaghihinalaang cyanide fishing sa Bajo de Masinloc, inirerekomenda ni Senator Risa Hontiveros kay Pangulong Bongbong Marcos na arestuhin ang lahat ng Chinese Maritime Militia na sangkot dito. Dapat pagbayarin ng mga bilyong-bilyong halaga ang China sa pagkasira nito ng mga bahura sa ating teritoryo.
Kailangan magbayad ang China ng mahigit thirty-three billion pesos worth of annual damage na ginawa nito sa ating karagatan at likas yaman. Huwag nating hayaang mawala ang ating mga isla at ang ating soberanya.
Ipaglaban natin ang ating karapatan sa West Philippine Sea.
Pabor naman si Pangulong Bongbong Marcos na mag-file na ng kaso laban sa China. Pero papaimbestigahan pa raw ito at dapat may matibay na ebidensya na ibabato laban sa mga Intsik.
Alleged cyanide fishing daw, sir.
My?
Alleged cyanide fishing sa Scarborough
Alleged Cyanide. Cyanide fishing.
Yeah, that that that's a, that's that's a, well, the what the best that we know is that there really is, as far as I can as we can tell.
Shoal. May reaction kayo dun, sir? Are we going to file a case?
Uh, sabi ng B F A R, talagang merong ginagamit. Meron naman nagsasabi, matagal na nilang ginag- matagal nang ginagawa yan. Uh, and I do know that there are cases of cyanide fishing before, uh, even here in the Philippines. But I think the, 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 the reason that it has been become more alarming is that it has become uh, more prevalent. Uh, kaya yun ang inaalala natin.
Are we going to file a case? Kasi sabi po ni Secretary Malaya, parang they are intent to file a case against China and Vietnam.
If, if, they, if, they, if we feel that there is enough ground uh, to do so, we will.
Kung hindi dahil sa Estados Unidos, baka nasakop na tayo ng China ngayon. Kayo, pabor ba kayo sa pakikipagtulungan ni Defense Secretary Gibo Teodoro at ni Pangulong Marcos sa U S? Ikomento sa baba ang inyong salo.